Sa iba pang mga balita, Zubiri hindi kontento sa pamumuno ni Escudero sa Senado. Bumuo ng Veteran Bloc. Ang detalye mula kay Kumar Troy Gomez.
Sa isang panayam sa Bacolod, sinabi ni Zubiri na hindi siya kontento sa kasalukuyang liderato ng Senado at bukas siyang suportahan ang sinumang kandidatong maaring pumalit kay Escudero.
I'm hoping and praying that at the end of the day, we all decide to have a Senate President that will continue its independence as a last bastion of democracy. But not just being independent from the House. Kasi may nagsasabi, gusto namin itong kandidato kasi inaaway niya si Speaker Martin. That's not the role of the Senate President.
Iginiit ni Zubiri na mas epektibong talakayin ang mga issue sa pamamagitan ng mga closed-door caucus kaysa lantaran ang diskusyon sa plenaryo na aniya'y nagdudulot ng kaguluhan sa institusyon. Binigyang diin din niya ang pangangailangan ng isang lider na hindi lang mahusay makipagbangayan, kundi may kakayahang panatilihin ang kasarinlan ng Senado mula sa iba pang sangay ng gobyerno. Bagamat inamin niyang may 13 senador ang sumusuporta kay Escudero, umaasa si Zubiri na maaari pang magbago ang kanilang posisyon sa mga darating na araw.
The role of the Senate President is to steer the Senate as a ship, no matter how rough the waters are, to show the people that the Senate is our ship of state that will never break down. It will never surrender its principles, its traditions.
Kaugnay nito ay kinumpirma rin ni Zubiri ang pagbubuo ng tinatawag niyang Veteran Bloc sa Senado na kinabibilangan nina dating Senate President Vicente Tito Sotto III, Panfilo Lacson at Senadora Loren Legarda. Layo ng grupo na itaguyod ang prinsipyo ng isang malaya at may paninindigang Senado. Nauna nang nagpahayag si Sotto ng kahandang muling pamunuan ang Senado kung makakakuha siya ng suporta mula sa mayorya ng mga senador. Kung hindi man, bukas din siyang magsilbi bilang minority leader.
Our bloc is the Veteran Bloc. And that is Senator Loren Legarda, Senator Tito Sotto, Senator Ping Lacson, and myself. So that's the veteran bloc right now. And we're, of course, initially we were pushing for Senator Sotto as the Senate President.
Ang pagbubuo ng Veteran Bloc ay itinuturing na senyales na umiinit na ang politika sa loob ng Senado sa gitna ng posibilidad ng pagbabago sa liderato ng mataas na kapulungan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.